So what's up guys? Good afternoon po. Ayan. Ano tayo ngayon? Mananalbos tayo ng uh, mga gulay-gulay dito sa bakuran natin. Ayan. Alala nyo yung uh, saging na tinanim ko? Ay, sa, sa YouTube channel ko nga pala yan. Ayan, ang dami na. Oh. Ayan. Ayan yung isa. Namumunga na rin yan yung mga papaya na tinanim ko. Ayan sila. Ayan, no? Diba? Panoorin nyo sa YouTube channel ko. Ayan, ang dami na, di ba? Kaka pitas lang namin ng ano rito, yung yung saging. Ayan, namunga na kasi yan. Ayan. Diba, ang dami na. Yung iba, lipatin na kasi nag ano na siya eh, nagsanga-sanga na siya. Oh. Ang ganda niyan, yung iba hindi hindi lumaki ng todo eh, no? Yan yung isa. Hanggang ganyan lang siya eh. Siguro nasisilong ng ano, ng akasya. Ayan yung mga papaya na tinanim ko. Ayan. Yung talong hindi na siya umano. Ito yung talong, ang nagtanim nito yung mga hipag ko. Ayan, ayun pa. Mga tanim nila. May kamatis dyan dati, ngayon wala na. Ayan, mga kitty. Gugulo. Hmm, hmm, sila. Ito, ilalagay ko to sa ano. Mangunguha ko nito, ilalagay ko sa sardinas. Sarap yung ganito. Ayan, oh. Hanggang sa malambot. Ayan. Ayan, oh. Dapat may tanim kayong ganito kaysa kaysa ano, yung tag ito, mamimili kayo sa palengke. Mahal lang bilihin sa palengke. Dito pa lang eh, gulay pa lang, baka maka isang daan ka na. Di ba? Gulay pa lang, ubos na pera mo. Hindi sasapat yung yung pera ng ano, ng construction worker. Hindi natin inaano ha, yung dinadown yung mga, mga construction worker na nagtatrabaho, mag, maayos magtrabaho. Pero dapat dadagdagan nyo ng konting uh, diskarte. Gaya nito. Kung may bakuran kayo o meron kayong Meron kayong ano, yung uh, taniman, mga paso, mga ganyan. Tumutubo yung halaman sa paso. Kasi nga, maganda pa nga ang tubo kasi ano eh, yung uh, ginagamitan ng ano yan eh, yung looms, yung lupa na may pataba na agad. Di ba? Ito kasi natural na lupa ang tinaniman ko nito. Ayan oh. Yan lang to. Bina, nagbaka sakali lang ako na tumubo. Ayan, tumubo naman. Dumiretso naman siya ng tubo. Ayan, nakukuha ko ng dahon. Oh. Lagay mo to sa sa isang kilong baboy eh. <laughs> Hindi, joke lang. Sardinas ba? <laughs> Lagay mo sa sardinas. Ito naman, ito yung kinukuha ng ano, napapansin nyo, di ba? Nagluluto ako ng ano, ng chicken. Ito, tingnan mo, usbong oh. Hmm. Gaano kaganda yung usbong na yan. Usbong ng sili. Nilalagay ko sa tinola yan. Tapos, dito naman, sa likod ko, ayan oh, namumunga yan oh, papaya. O, di ba? Magkano ang papaya sa palengke? Alam niyo ba magkano ang papaya sa palengke? Kung hindi kayo namamalengke. Di ba? Mga tatay, kaysa mag ano kayo, mag mag-inom-inom kayo diyan, mag uh, pagtapos nyo magtrabaho, nagiinom-inom kayo. Gigigil talaga ako sa inyo eh. Magtanim kayo ng ano para may uh, harvestin yung mga misis nyo. Magtanim kayo ng ganito. Di, konting uh, sweldo, inom nyo pa. Gigigil talaga ako sa inyo. Hmm. Gigil nyo talaga ako. Ayan oh. Ayun yung mataas na yan oh. Mataas na ng ano, ng uh, malunggay. Mga tatay ha. Itanim kayo ng alokbate. Yung mga bibilis tumubo. Isang linggo lang yan, na-harvestin nyo na. Makaka-harvest na kayo. Oo. Pili kayo sa palengke ng, wala kayong ano, di ba, alokbate. Wala kayong alokbate na ano, na tanim. Bumili kayo sa palengke. Tapos, yung sanga, ang ganito, oh. Sanga niya, yung magulang ah. Tutubo yan. Tanim niya sa paso. Kahit walang buto yung alokbate, tutubo yan. Oo, ganun kalupit ang alokbate. Ganun siya kalupit. Talagang, uh, ano siya, pag itinapon siya, tutubo talaga siya. Okay?
Di ba? Tingnan nyo, nakadami na ako. Oh. Diba? Ito pa, meron pa ako dito. Kasi ilang puno rin tong tinanim ko na to eh. Hindi lang ako nangunguha dito. Yung uh, hipag ko, si W B S U N D. Yan, i-follow nyo rin yan. Ang nag-aalaga nito ngayon siya. Na ano niya, uh, nagtatanim kasi siya rito ng ano yan, ng sili. Pero wala na kasi. Dito rin ako nagpetsa yan eh. Tagal ko pinakinabangan talaga pechay dito sa part na to. Ayan, may papaya na doon. Oh. Hindi pa nakukuha na. Oh. Medyo ma, ano na nga eh. Magulo na rito kasi. <clears throat> Siguro ano, ah, uh, itong tagulan na na to, mag magtatanim-tanim na ulit ako kasi para ano, para makaharvest tayo ng maganda-gandang mga gulay. Ito kasi ano eh, yung hina-harvest ko kasi ano tayo, naagad din eh. Pero last time nag-harvest ako rito, mga ano siguro, isang linggo na mahigit. Uh, harvest ulit ako dito ng ano. May ano pa, tanim ni mama yan, yan, ano na yan. Tawag dyan, ah, uh, pineapple. Pineapple. Ito yung kitty ko. Ah, hoy, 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 hoy. Ano na naman? Nangain siya rito ng ano eh. Nangain siya ng damo. <laughs> Yan. Sobra yata sa yan. Ang haba na nakuha ko. Oh. Ito kasi pagka pinitasan niya na ganito to, dada, dadami ulit to. Nagagalit to. Sabihin nagagalit. Nagagalit siya na oh, pinitas mo ako ha, tutubo ulit ako ng mas mahaba. Ganon, ganon kasi yan eh. Ganon yung ugali ng alokbate. Hmm. Pag pinitasan mo siya, magagalit siya, hahaba pa rin siya. Ganon. Pero meron pa ako dito kaso hindi hindi pa nagsilaki yan. Oh. Hindi ko nadamuhan kasi yan. At may papaya oh. Diyan lang siya, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, pag may tinanim kasi, may aanihin. So yun pa, hindi ko kasi na ano doon, hindi ko nadamuhan. Ano sa baba. Hindi ako maano kasi makati. Pero sa, sa ngayon, okay na itong nakuha ko. Tignan nyo, ang dami. Tapos mangunguha ako ngayon ng malunggay. Iwanan ko muna itong ano, yung malunggay naman, madali lang kuhanin yan. Tapos may mga bayabas pa dyan, oh.
Ewan ko bakit nawala yung hilig ko sa bayabas. Dati kasi ang hilig ko sa bayabas eh. Dito tayo kumuha ng alokbate. Laki na ng damo. Dito nagtanim dito yung ano. Nagtanim dito yung taga dulo. Ewan ko bakit hindi na niya hindi niya na inaalagaan tong ano niya, tanim niya oh. Yung alokbate niya oh. Madamo na. Sa una lang talaga. May mga <laughs> hindi ko ano, ano, may mga tao talaga na ano, minsan gusto nilang subukan yung yung paggugulay pero wala sa wala talaga sa ano nila yun. Alam mo yun, wala, hindi ko ma-explain eh. Pero alam niyo na yung ibig ko sabihin, no? Wala sa sa forte nila yun. Meron talaga mga tao na mag-uumpisa tapos hindi nila tatapusin yung ano nila. So, ayun ang nangyayari. So, nilinis nila to. Ayan, nalinis. Oh. Ganyan lang. Hindi na nila sinundan. Pero mas maganda naman kung ano, okay naman. Alay mo naman, di ba? Ano yun ulit nila. Trabahuin ulit nila yung bukid nila rito. Ito kasi, yung bukid na to, ano lang to, hindi, hindi to sa amin. I, kumbaga, i, inaano lang namin para kahit papaano may makuhang mga, di ba? Ayun o, yung ito naman kay kuya yan. Napakadami sili yan. Yung mga okra din. Ay, nagdamo siya kanina dito si kuya. Ayan, ito lang naman kuhanin ko. Malunggay at saka yung alokbate. Okay na yun. Sahugan ko ng mga dalawang sardinas yung sarap yun, grabe. Testingin nyo. Ganyan lang muna. Ito mga kita namin, ha. Dito sila. <laughs> Ito yung ano naman to, araro, kamote. Ayan, oh. Mga two months pa siguro to or three months. I-harvest na to. Tapos ito yung ginawa kong kubo, ayun, oh. Ano, sira na, wala na yung bubong ayun. Isubukan ko ulit i ano, ayusin dito kasi iba talaga pagka uh, ako nag-aayos dito, mas maano. Ay, bakod nila oh. Ano bang ibig sabihin ng bakod na yan? Pwede rito siguro taniman to ng ano. Taniman ulit to ng alokbate para gumapang. <laughs> Hilig sa alokbate. Yan, salamat po. At uh, iyan lang po ang aking uh, video ngayon. Bye-bye! Mimi, kaway! Mimi! Ay, takbuhan sila. <laughs> Bye-bye!